Update ng aking itinanim na broccoli at cauliflower. Bale, ito ay nasa 12 days na simula nung aking itinanim ng buto sa seedling tray. At ito, makikita ninyo mga kabayan, mas mabilis ang paglago at ang paghaba nitong cauliflower. Yan, makikita nyo. Ito ay nangangailangan na nating itanim na ng direkta sa lupa o sa mga malalaking taniman natin na plastic container. Yan, napakahaba na at kailangan na at parang ugat niya hindi pa ganong mahahaba, madaling mabuhay. At ito naman mga kabayan, yung kalahati ng tray, tig 64 piraso siya, yan. Ito naman yung broccoli. Mapapansin nyo mga kabayan, medyo mahina ang pag-angat ng broccoli dahil siya ay matagal anihin. Umabot ito ng 115 days bago siya maharvest simula sa pagtanim. Pero gumaganda na rin mga kabayan, o yan. Mga ilang araw pa ito, 3 or 4, mahahaba na rin. Pero una kong itatanim itong cauliflower dahil siya ay madaling maharvest. 45 days, pwede na siyang harvestin kapag malusog ang pag-aalaga at sagana sa ating mga nitrohenong ating ini-apply sa halaman. So yun mga kabayan, hanggang dito na lamang. Good luck and good health at sana nagustuhan nyo ang binahagi kong ito ng aking pagpupunla sa seedling tray.